Tingnan nyo mga nahakot natin, mga kapatid, di ba? Alam nyo, kung hindi lang talaga tayo maarte, marami tayong makukuha. Pakita ko sa inyo ito. Tingnan nyo. Shorts. Okay. Ayan oh, mga blanket, hindi pa nagamit. Ayan oh. Ano ba to tawag? Pajama, unsa ba? Baba? Ano baba? Baba, hindi ko alam. Oh, mga shorts. Ito Mossimo. Oh, tingnan mo yung brand, mga kapatid. Grabe, diba yung brand? Kalain. Oh. Kalain. Saan ka pa maghanap ng brand? Mossimo 11. Oh my gosh. Mossimo 11. Kasya kaya natin yan? Oh, may chinila. Size 7. Hindi ko alam, kasya ko ba yan? Hindi yata. Pero, ayan, mga leggings. Ayan. Size medium, 8 to 9. Oh, sus, tapos bumili ako kahapon. Ayan, oh, mga, meron nga shorts, mga kapatid. Tapos meron itong isang sapatos. Isa lang ba? Akala ko ba maraming sapatos doon? Oh, ayan. Tapos meron nito, Lily. Oh, Lily daw. Ayan, oh, shorts pa. Oh, saglit, eh, i-ano ko yung kabila. So, ayan siya, oh. Pang medium yata yun. Ayan pa, oh. Tingnan nyo to. Ay, nako. Oh, ayan. Tingnan nyo yung shorts. Oh. May tag pa, di ba? May tag pa, uy. Oh, anong size yan? Pang 14 to 16 years old. Oh, merong puti, merong itim. Oh, puro may tag, uy. Uy, may tag yan. Uy. May yellow. Oh. Ayan, uy, may tag, uy. May tag, oh, merong blue, oh. May mga bago pa, oh, hindi sinuot. Uy, my gosh. Kajackpot na natin. Meron pa dito. Tingnan natin kung ano to. Ah, wait sa. Ah, ito yung kinuan ko. Ayan, oh. Ito yung gipili ko. Sabi ko, kukunin ko yan. Kasi kulang lang siya ng linis. Oh, kulang lang ng linis ba? Alam mo yung ganun, oh, kulang lang siya ng linis. Oh, di ba ito? Alam mo yung sapatos na yan. Oh, ang ganda pa. Tingnan mo yung paahan. Dito ba? Dito mo malalaman pag may Espiritu Santo pa, oh. Oh, di ba maganda yan? Oh, tingnan mo. Linis lang, oh. Oh, Puma, napakaganda. Ayun, nahulog ang isa. Di ba? Alam niyo, mga kapatid, pag dito talaga sa Amerika, pag hindi ka lang maarte, talagang marami kang makukuha. Tingnan mo yung sapatos na yan. Solo Koni. Saucony. Ah, unsa ba ni? Oh, Cushion. Ah, parang kakasya ko to, ah. Oh, tingnan nyo, maganda. Kuha ko to sa basurahan, hindi ko to binili. US size 10, 42. UK 8, €42. US 10, ay, sus, kadako pa po day ani.
Oh, tingnan natin yung mga kuan ha. Saglit, ato na naman kunin natin to. Kunin natin to first. Oh, ito muna. Oy, ayun pa oh, may sapatos pa doon. Oh. Saglit ha. Oh, maganda pa yung nakuha ko sa basurahan kaysa pinahigaan sa akin dati ba. Nakahiga lang ako dati sa kuan. Sa mga trash-trash. Yung sa atin, pobre man sa atin. Ito oh, mayayaman na. Ayan oh, hala. Oh my. Ayan. May blue pa. Ang ganda naman. Kinuha ko na lang. Ay, ayun, mga partner. <gasps> Mga partner-partner pala siya. Sana magkasya to sa akin kahit ano, no? Kung hindi naman, ibigay ko sa inyo. Ayan, okay. Tingnan natin yung isa kasi wala pang bukas ang isa, ha. Saglit lang, ilagay ko muna. Mga kapatid, tingnan nyo. Ah, nakabalot pa talaga. Hindi ko siya maalsa. Oy, agoy ka. Asus, saglit. Ala, hindi siya magkasya talaga sa amin kasi twin siya. Meron nakalagay dito oh, sa taas. Ayan oh. Twin. Ayan. Oh. Hindi sa amin kasi full at saka king. Ito yung kulay blue. Tingnan natin kung anong kuan to. Sana iba. Ay, twin din. Ayan oh, twin. Ayan oh, twin. Twin, twin. Twin din siya. Sayang. Flannel. Oh, set na siya. 100% cotton. Ayan oh. Brush for softness. Fits mattress up to 14 inches deep. Oh, baka kanang kasya siya. So, dalhin muna natin ha. Saka tayo mag-judge tapos ibigay ko sa inyo ha. Ayan. Tingnan nyo naman. Ayan mga kapatid, mga kuha lang natin sa basura yan mga kapatid, diba? Oh, swerte na ba? Oh, saan mo pa hanapin yan? Kaya huwag kayong magpahuli. Kailangan kayong makapalo. Doon kayo sa YouTube. Sa YouTube tayo nagkuan, no? No? Nag-active. Oh, ayan. Linis lang to ha. So, see you mga kapatid sa pa-mine free parcel. <coughs>